So what's up mga kanter, panibagong araw, panibagong pagpandaw naman ang inyong mapapanood mga kanter. So ano pang inaantay nyo? Samahan nyo kami sa aming pagpandaw mga kanter.
Ayun.
So nag-iwan ulit.
Papandaw na kami.
Nag-iwan ulit kami dito mga kanter. Tapos papunta doon sa dating spot. So ayan.
Sana makahuli kami mga kanter. Yun, unang trap mga kanter. Dito sa loob. Medyo madilim pa. Hindi nagalaw. Unang trap, buklo. Hindi man lang nagalaw oh. Yan. Madilim pa mga kanter. Unang trap mga kanter. Dito. Low tide na low tide. Sana makachamba. Parang hindi nagalaw. Wala. Wala. Puro bungkang.
Bungkang.
Bungkang lang mga kanter oh. Parang malas tayo ngayon ah. Delikado tayo, Kanter Robert. <laughs> Yun, dyan pa sa unahan mga kanter yung ibang trap. Bangabang na lang. Ito na yung sunod na trap mga kanter. Nasa pagilid yung mga trap namin. Malaki pa kasi yung high tide. Parang wala. Hindi man lang nagalaw oh. Wala. Wala. Patay. Delikado talaga. <laughs>
Delikado ang buhay-buhay.
Yan oh. Yan pala yung may butas. Tara. Walang pa mga kanter. Wala pang natsambahan. Hindi yung sunod ng trap mga kanter. Kachamba sana. Wala pang huli. Pang apat na trap na yan.
Wala.
Wala rin. Hindi man lang nagalaw oh.
Galaw.
Ay. <laughs> Isang bungkang lang kanter. Wala na kasi kaming mapuntahan kahapon mga kanter. Kariwal namin si ano, si Joel. Mana Joel. Halos magkakatabi yung mga trap namin dun sa kabilang spot. Kaya dito kami napunta. Yung mga natirang spot na trap pala. Nandiyan pa yung ibang trap. Tsambahan na lang dito sa spot na to. Bago tina tinanan pa lang kasi to. Kahapon. Yung trap mga kanter. Ano? Wala.
Wala. Puro bungkang. Kaligmata.
Wala. Di kumagat mga kanter. Ano? Sayang. Di kumagat.
Ano sunod? Ito, arap yung likod mo?
Hmm? Yeah.
Yung trap mga kanter. Ano?
Wala.
Hindi pumasok.
Ang itim.
Ay, wala.
Hmm, wala.
Hindi walang nagalaw. Wala, malas tayo ngayon mga kanter. Yun, sunod trap mga kanter. Kachamba sana tayo.
Hanap tayong huli.
Ay, isa pa lang. Ano? Anong balik? Ay, meron. Ay, dalawa.
Ano? Dalawa.
<laughs> Nakachamba ng dalawa mga kanter, oh. Ayos. Yan, pakita natin. Yun, yun oh. Dalawa. Ayos, thank you Lord. Nakachamba rin. Kala namin hindi na kami kakahuli. Eh, parang malas eh. Pagod, kanter.
Oo, oh, nagkagatan, no?
Uy, patay.
Oo.
Sipit na putol. Yan, lagyan muna namin ng lock mga kanter.
Oh.
Ah.
Oh, kitang-kita na.
Ay, meron. <laughs> Sunod trap mga kanter, meron oh. Malayo pa, kita na. Medium.
Basta, ang pain, no?
Wasak na wasak.
Kinain pati mga bungkang.
You know?
Ay, dalawa.
Ay, dalawa. <laughs> Swerte. Medium, alanganin. You know? Alanganin size yan. Pero ito medium na mga kanter.
Pwede ito.
Yung mga bungkang oh, pinatay. Kinain niya. Yun, thank you Lord, nakadagdag. Lang, lang. Ayusin muna namin mga kanter. Hanap tayo ng pangalak. Yan oh. Yun. Sunod na trap mga kanter.
Ay, sa loob.
Sa loob na. Huli sana. Meron. Meron.
Meron. Ano?
Uy, meron nga. <laughs> Swerte. May mga sampa talaga dito. Pangalawang araw namin dito mga kanter. You know. Hindi gumagalaw. Oh. Yun, medium na naman. Ayos, nakachamba rin. Baklang alimango. <laughs> Baklang to. <laughs> Ayos, thank you Lord. Chamba pa rin kahit pa paano.
Hindi ko yung magibili ang makin wala eh.
Oo. May, may binasakan kasi ng shield ng kahapon. Diyan, tapos dyan yung hukay. Luma na mga kanter. Buti nandiyan pa yung alimango.
Yun. May trap pa doon sa unahan mga kanter. Tapos doon sa kabila. Paikot dyan. Sa kabila ng bato mga kanter. Yun, abang-abang na lang. Sunod na trap mga kanter. Dito na. Parang malinis yung trap.
Meron.
Parang. Eh, parang wala.
Meron. Meron bungkang.
Ay, bungkang. <laughs> Walang laman na alimango. Puro bungkang mga kanter. Ang ulam. Yun, pasikat na yung araw mga kanter. Oh. Liwanag na. Ilang alimango pa lang? Lima. Limang alimango pa lang huli namin.
Hmm, lima.
Pupunta kami doon sa kabila. Doon pa sa may butuan na yon. Hindi kaso, hindi gaanong kita. So yun, sana makahuli pa kami. Yun, sunod na trap mga kanter. Medyo malayo. Kabilang ano na to, gilid.
Sa gilid na.
Gilid. Meron. Ay, meron.
Uy, meron nga.
Meron nga oh. Alanganin naman. Alanganin mag-video mga kanter. Ay, po, po, sipit. Yun oh. Tsamba. Tsamba na naman tayo mga kanter. Kasalubong namin si ano, Idol Joel Sino. May huli na naman siyang malaki. Oops. Yun, lagyan muna ng lock mga kanter. Ito natin. Yun. Ay, isa pa pa naman. Yung sunod trap mga kanter. Nasa gilid. Nakachamba sana. Ay, walang bawas yung pain.
Wala. Bungkang.
Pungkang lang. Ano?
Bungkang, bungkang.
Pang ulam. Walang bawas. Diyan pa yung may day, dalawang trap pa kami dyan. Tapos dito sa kabila naman. Isa na lang. Kabila, dos, dalawang trap. Yun. Yun. Dito kami sa sunod na trap mga kanter.
Laki.
Ha?
Laki.
Meron? <laughs> Nagtujok ka. Parang meron.
Ayun o. Oh.
Yun, medium. Patay yung ano. Uy, uy, uy. Yun o. Uy, wasak-wasak yung bunggang mga kanter. Medium na. Jump ulit.
Nadagdagan yung alimango natin.
Ayos. Nagdagdagan ng lima ako, Kanter Bird. Ay, thank you Lord. Pagod. <laughs>
Layo.
Sobrang lalim ng ano, putikan dito.
Abot sa tuhod.
Abot tuhod. Yun, lagay ulit ng lock mga kanter.
Hanap tayo.
Sana makadagdag pa kami. May dalawang trap na lang dyan sa kabilang gilid mga kanter. Tapos yung ibang trap nandun na sa kabila. Yun, abang-abang na lang mga kanter. Uh. Ito yung sunod trap mga kanter. Malinis yung trap. Meron sana. Dagdag. Oh, wala.
Oh, sabi pa.
<laughs>
Bungkang.
Meron daw. <laughs> Meron daw. <laughs> Sabi niya. <laughs> Wala pala.
Eh, merong bungkang.
Bungkang madami. Yun, pangulam. May isa pa doon sa unahan mga kanter. Diyan. Isa na lang. Tapos sa kabilang spot naman. Yun, sana makadagdag. Yun, sunod trap mga kanter. Diyan pa pa sana. Kahit isa lang.
Hindi dalawa.
Ha? Isa lang. Ay, wala.
Puro bungkang mga kanter.
Puro bungkang mga kanter oh. Sayang.
Pinagkainan.
Kainan sana. Ang dami nga doon. Sisi, talaba.
Hindi nang hugas.
Hindi kumagat. Tara. Kabilang spot naman mga kanter. Yun, sunod trap mga kanter. Hindi malayo. Walang bawas yung pain, no?
Meron.
Ha?
Meron.
Meron? Wala.
Meron.
Wala.
Saligmata. Bungkang oh.
<laughs> Wala mga kanter. Sayang. Walang huli. Hmm. Napakalayo. Ah! Yung basa unan yung ibang trap mga kanter. Go, meron.
Bulalo.
Meron ba?
Meron.
Yun, sunod trap mga kanter. Wala. Meron, wala. Meron, wala. Wala.
Bungkang.
Ayun, bungkang, madami.
Wala talaga.
Walang amilango. <laughs> Puro bungkang mga kanter, oh. Yun, last na trap mga kanter. Ay, wala.
Wala.
Kitang kita, malayo pa. Walang huli.
Bungkang.
Puro pang ulam. Yun. Ilang piraso lang yung huli natin mga kanter.
Ito.
Bugbog na kahapon. Same spot kasi. Buti may natira pang limango. Yun, tara.
So yun mga kanter, tapos na kami magpandaw. Uh, tapos na rin maglinis ng mga trap. So ito lang, ito pala yung mga huli namin.
So, ito.
Itong piraso lang, pero mga medium size naman mga kanter. Yan o. Itong piraso, mga medium size. May dalawa rin sana, yan o. Ito.
Dala, dalawa. Dala, dalawang dalawa.
Tapos ito. Dalawa sana, kaso kulang. Pero ayos na.
Oh.
At least may huli tayong pitong piraso na may alanganin, tapos may mga medium size.
Alimango.
So yun lang mga kanter. So maraming salamat sa mga solid supporters at silent viewers na laging nanonood. So yun, maraming salamat sa suporta nyo. At kung bago pa lang sa channel namin, huwag niyong kalimutang i-like, mag-comment, i-share, at paki-subscribe na rin channel namin para laging updated sa mga video na in-upload namin dito. So yun lang mga kanter, maraming salamat at God bless.
Ingat po kayo lagi mga kanter.